Alam mo, habang naghuhugas ako ng plato, naisip ko, ganito pala ang buhay. Kahit anong linis mo, kahit anong kuskus mo, may mantsa pa ring mahirap tanggalin. Ganyan din tayo minsan. Kahit pilit tayong nagbabago, may mga marka pa rin ng nakaraan. Pero kahit mahirap, tuloy pa rin ang hugas, kasi kailangan. Katulad ng buhay, kahit pagod na, tuloy pa rin ang laban. Hindi mo na iniisip kung gaano karami ang plato. Basta ang alam mo, kailangan mo itong tapusin. May mga araw talaga na simpleng gawain, tulad ng paghuhugas ng plato, ang nagbabalik sa'yo sa realidad. Na hindi lahat ng bagay kailangang bongga. Minsan, ang pinakatahimik na sandali ang pinakamakabuluhan. Habang dumadaloy ang tubig, para bang nililinis din yung isip ko, na kahit may gulo sa paligid, may paraan para maging payapa ang loob. Siguro ganun din sa buhay. Hanap lang ng simpleng paraan para bumalik sa sarili. Isang plato, isang problema. Isa-isa mong tinatapos. Hindi sabay-sabay. At habang unti-unting nauubos, doon mo mararamdaman, ah, kaya ko pala. Sa dami ng iniisip, minsan ang kailangan mo lang ay tahimik na sandali at isang kusinang puno ng tubig at sabon. Minsan pala ang paghuhugas ng plato ay parang pagmamahal, tahimik, walang palakpakan, pero mahalaga. Kasi kung walang gagawa nito, magugulo ang lahat. Ganun din sa buhay, yung mga hindi napapansin, sila pala yung haligi. Napansin mo ba? Kapag may natuyong kanin sa plato, ang hirap tanggalin, parang mga alaala. Akala mo nakalimutan mo na, pero biglang dumidikit uli. Kailangan mong kuskusin. Kailangan mong harapin. Hindi ka makakausad sa susunod na plato kung hindi mo muna lilinisin yung nasa harap mo. Ganyan sa buhay. Hindi ka makakabangon kung hindi mo tatanggapin ang nangyari. Linisin mo muna ang loob mo. Tahimik ang paligid, pero maingay ang isip. Ang daming tanong. Pero sa bawat hugas, parang unti-unting nababawasan yung bigat. Hindi dahil may sagot ka na, pero dahil pinipili mong ituloy. At habang nauubos na ang mga plato, napapangiti ka. Hindi dahil masaya ka, kundi dahil alam mong kahit pagod ka, may natapos ka. Minsan, yun lang ang kailangan para sumaya. Yung maramdaman mong may silbi ka. Alam mo, hindi mo kailangang maging sikat para maging mahalaga. Kahit simpleng tao ka lang, basta may ginagawa kang mabuti, may halaga ka. Tulad ng plato, hindi mo naman inaasahang papalakpakan ka. Pero kailangan mong tapusin ito. Kasi may nag-aantay sa linis na ginagawa mo. Kung nakarelate ka sa simpleng hugot na to habang naghuhugas ng plato, huwag mong kalimutang mag-like, comment, at mag-subscribe. Kasi dito, kahit tahimik, may tinatamaan. Sa bawat patak ng tubig, para kang pinapaalalahanan.
Na kahit paulit-ulit ang ginagawa mo, may kabuluhan pa rin. Hindi mo man makita agad ang resulta, pero unti-unti, lumilinaw, luminis, gumagaan. Ganyan din ang paghilom, hindi minamadali. Minsan, iniisip ko, ganito rin ba ang tingin ng iba sa akin? Parang plato, ginamit, nilapastangan, tapos iniwan. Pero kahit ganon, nililinis ko pa rin. Ginagawa kong muli ang sarili ko. Hindi para sa kanila, kundi para sa akin. Napansin mo ba? Habang lumilinis ang plato, parang gumagaan din ang dibdib. Hindi lang ito gawaing bahay, para siyang therapy. Tahimik, simple, pero may epekto. Minsan, yun lang pala ang kailangan mo para muling makahinga. Minsan ang mga simpleng tanong habang naghuhugas, kumusta na ako? Masaya pa ba ako? Yan ang pinakamahirap sagutin. Kasi kahit puro sabon ang kamay mo, minsan ang pinakamaduming parte, yung nasa loob mo na. Kung natamaan ka sa tanong na yon, comment mo lang, lumalaban pa rin. At kung gusto mong sabay tayong maghilom araw-araw, like and subscribe ka na, may kasabay ka. May mga plato na kahit ilang hugas, may gasgas na. Permanenteng marka. Pero hindi ibig sabihin di na magagamit. Ganon din tayo, kahit may sugat, may silbi pa rin. Hindi porket may lamat ka, wala ka ng halaga. Napapaisip ako. Ilang ulit na akong naglinis pero bukas, madudumihan ulit. Parang problema, hindi nauubos. Pero hindi ibig sabihin titigil na tayo. Ganun talaga ang buhay. Tuloy lang, linis lang, laban lang. Yung simpleng tunog ng tubig sa lababo, parang musika sa katahimikan. Minsan, yun na lang ang bumabasag sa ingay ng isip mo. Nakakagaan. Parang sinasabi ng katahimikan na, sandali lang, huminga ka muna. Habang naghuhugas ako, naisip ko, sana ganito rin kadali maglinis ng emosyon. Konting kuskos, konting tubig, tapos malinis na. Pero sa totoo lang, may mga bagay talagang hindi agad-agad nawawala. Plato lang ito sa iba. Pero sa akin, ito na yung sandaling nakakalimot ako sa bigat. Tahimik pero may kwento. Simpleng gawain pero may aral. Minsan pala, hindi kailangan ng bakasyon. Kailangan mo lang ng oras na ikaw lang ang kausap mo. Kung sa'yo rin, kahit simpleng sandali, may kwenta, pindutin mo na ang like. At kung gusto mong araw-araw, may ganito kang mapakinggan, mag-subscribe ka. Kasama mo ko rito. Alam mo yung pakiramdam na kahit pagod ka na, tuloy ka pa rin? Kasi alam mong may aasahan sa iyo. Ganyan ang mga nanay, tatay, ate, kuya. Hindi pwedeng huminto. Kasi kung titigil sila, sino pa? Habang kinukuskus ko tong kawali, naisip ko, Ganito rin siguro ang proseso ng pagbabago. Masakit minsan. May kiskis. Pero kailangan, kasi doon lang mawawala ang dumi. Doon lang tunay na lilinis. Yung ilang patak ng sabon, kayang linisin ang napakaraming pinggan. Parang kabutihan. Hindi mo kailangan maging sobrang galing para makatulong. Minsan isang salita lang, sapat na. Ang pinggan, kahit ilang ulit hugasan, minsan may lamat na talaga. Pero hindi yun dahilan para itapon. Ganon din tayo. Kahit ilang beses kang nasaktan, pwede ka pa rin maging kapaki-pakinabang, tahimik. Basa ang kamay, may konting sakit sa likod, pero may kapayapaan. Kasi kahit simpleng gawain, alam mong may naiaambag ka. Minsan, yun ang tunay na tagumpay, yung may silbi ka kahit walang pumapalakpak. Habang naghuhugas ako, naisip ko, sa dami ng pinagdadaanan natin, nakakalimutan na natin minsan kamustahin ang sarili. Kumain ka na ba? Nakangiti ka pa ba? O puro ka na lang okay lang kahit hindi naman? Di mo kailangan ng magarang gamit para maging masaya. Minsan kahit lumang plato, basta sabay-sabay kayong kumain, sapat na. Ganon din sa buhay, hindi yaman ang sukatan, kundi kung sino ang kasama mo. Habang naghuhugas ako, naisip ko, sa dami ng pinagdadaanan natin, nakakalimutan na natin minsan kamustahin ang sarili. Kumain ka na ba? Nakangiti ka pa ba? O puro ka na lang okay lang kahit hindi naman? Di mo kailangan ng magarang gamit para maging masaya. Minsan kahit lumang plato, basta sabay-sabay kayong kumain, sapat na. Ganon din sa buhay, hindi yaman ang sukatan, kundi kung sino ang kasama mo. Kung pinipilit mong matapos ang bawat araw ng may konting tagumpay, comment mo lang, lumalaban pa rin. At kung gusto mong mas marami pang ganitong paalala, like at subscribe ka na.